Pinahiya noon ni Diwata, pumunta kay Hiwaga para gawin ito.
Shout out ko yung may na shout out.
Viral sa social media na talagang pinag-uusapan ngayon ng maraming madla, ang ginawa ng isang charity vlogger kay Hiwaga na pinahiya noon ni Diwata. Ito na nga ba ang masasabing ganti ng isang api? Dahil dito ang dalang swerte ay ibinahagi na lamang niya sa sumisikat din ngayon na food vlogger sensation na si Hiwaga. Matapos siyang pahiyain ni Diwata, tanong tuloy ng ilan, ganoon nga ba talaga kapag hindi kilala, wala kang parte sa oras ni Diwata? Sa mga naglalabasang mga video clips nga ay masasabing ilang tao na nga ang napahiya ni Diwata sa harap ng camera. Ayon pa sa ilang komento ng mga netizens, kapag hindi ka kilala at wala kang lagay, siguradong malabo na makakalapit ka sa kanya, dahil nga sa napansin ng marami na ang pinagbibigyan lang ng oras nito ay ang mga bigatin na alam niyang matutulungan siya, at ayon pa sa ilan, pero kapag hindi ka kilala ay paniguradong di ka mapapansin ni Diwata. Isa na nga sa mga naka-experience nito ay ang pumunta kay Diwata na isa palang charity vlogger. At isa rin siya sa nakaranas din ng ugali ng sikat na food vlogger sensation. Ang di alam ni Diwata ay may dala rin pala itong tulong sana para sa kanya, subalit dahil sa ugali na ipinakita niya dito ay hindi na niya ito binigay. Kaya naman ang bagay na ginawa ng charity vlogger na ito ay siguradong magpaparealize kay Diwata. Ang nasabing charity vlogger ay pumunta na lamang kay Hiwaga kung saan dito niya na lamang ibinigay ang dapat sana kay Diwata. Ang naturang charity vlogger ay si Giwo Vlog. Hindi pinansin noon ni Diwata. Sa kanyang vlog nga noon, makikitang magpapa-shoutout sana siya kay Diwata, ngunit tila dinaanan lamang siya nito. Ang naturang video nga na ito ay inupload pa niya sa kanyang Facebook page. Subalit siya pa ang nabash ng mga solid na taga-suporta ni Diwata, kaya naglabas siya noon ng hinanakit na siya nang araw ang napahiya, siya pa ang binabash ng mga tao. Si Giwo Vlog ay merong 54,000 followers sa kanyang Facebook page. Ngayon nga ay sa Hiwaga Pares Overload ito pumunta para ibigay ang dalang tulong. Ang nasabing video ay mapapanood mismo sa Facebook page ng Hiwaga Pares Overload dahil doon ito naka-upload, kung saan makikita na tila nagpaulan ng cash si Giwo, 40,000 cash ang binigay kay Hiwaga at mga trabahan, at libre na din lahat nakapila, at may tag 100 pesos din, mababasa naman sa caption ng nasabing video. Sobrang bait ni Giwo Vlog. Sa video ay makikita na si Hiwaga muna ang kinausap ni Giwo Vlog, para hindi lang siya ang bigyan ng tulong, kundi pati na rin ang mga kumakain sa Hiwaga Pares. Lahat ng nakapila dyan ay libre lahat, sambit ng vlogger na si Giwo Vlog, sabay hiyawan at nagpalakpakan naman ang mga tao. Kitang-kita naman sa nasabing video na talagang inabutan ni Giwo Vlog ng tig-100 ang mga nakapila sa parisan, at syempre hindi pwedeng mawala ng blessing si Hiwaga, dahil nakareceive ito ng nagkakahalagang 40,000 pesos mula sa vlogger. Isa ito sa magpapatotoo na ang kayamanan ng tao ay wala sa panlabas na itsura, o pagiging maingay ang pangalan.
Dahil masasabing kaya di pinansin noon ni Diwata si Giwu Vlog ay dahil hindi naman ito kilala, ngunit ang di alam ng sikat na food vlogger na may dala sanang blessing sa kanya si Giwu Vlog. Kung naging patas lamang sana ang tingin ni Diwata sa mga tao, ay posibleng napunta ang biyaya sa kanya. Kaya isa itong aral para sa viral food sensation na si Diwata at para rin sa lahat, na maging pantay-pantay sana ang pagtingin sa kapwa. Hindi ibig sabihin na hindi ka kilala ay wala ka ng kakayahang makatulong, dahil ang iba dyan ay sadyang may mabuting kalooban, na hindi na pinapakita sa social media.